Sa isang daigdig, sa pagitan ng liwanag at dilim, kung saan ang mga bituin ay sumasayaw sa refleksyon ng tubig sa mahiwagang lawa, isinilang ang isang alamat. Alamat ng isang prinsesang isinilang between heaven and earth. May mga pakpak siyang hinabi mula sa mga ulap at pusong nagluluningning gaya ng mga bituin. Ngunit sa bawat liwanag, laging may kasunod na dilim. Isang liwanag na kinaiinggitan ng reyna ng kadiliman na siyang naging sanhi ng sumpang bumalot sa prinsesa. Paano ba mawawala ang sumpang ibinato sa prinsesa? Manunumbalik pa kaya ang liwanag? Samahan po ninyo akong lakbayin ang buhay ni Celestine. Sa isang nakatagong kaharian sa pagitan ng panaginip at realidad, kung saan sumasayaw ang ginintuang sinag ng araw sa malinaw na tubig lawa, naninirahan ang isang prinsesa na nagngangalang Celestine. Siya ay hindi isang karaniwang dalaga. Siya ay may pakpak ng isang white swan at may taglay na magic at may busilak na puso. Si Celestine ay isinilang sa ilalim ng di pangkaraniwang buwan ng Kashmir, isang pangyayaring celestial na nagbibigay ng kakaibang kapangyarihan sa isang hinirang. Sa isang iglap, maaari siyang mag-anyong isang marikit na swan, lumulutang sa mahiwagang lawa, at maaari rin siyang bumalik sa kanyang pagiging tao na nakasuot ng damit na hinabi mula sa pinakamaputing balahibo ng swan na animoy galing sa alikabok ng mga bituin. Ngunit si Celestine ay may taglay na sumpa. Noong unang panahon, si Nyxara, ang reyna ng kadiliman, ay naiinggit sa liwanag ng batang si Celestine. Dahil nangibabaw sa kanya ang inggit, ay nagbitaw ng isang mabigat na sumpa. Si Celestine ay mananatiling makukulong sa pagitan ng dalawang anyo. Hindi ganap na tao, hindi rin ganap na swan. Maliban na lamang kung matagpuan niya ang tanging bagay na makakapagpalaya sa kanya, at iyon ay ang wagas at dalisay na pag-ibig na tatanggap sa kanya ng buo at walang pag-aalinlangan anuman ang kanyang anyo. Si Celestine ay itinapon sa lawa ng Evermere at siya ay mananatili roon habang nababalot sa sumpa ng kadiliman.
Sa loob ng maraming taon, si Celestine ay nanatili sa Lake Evermere na ang tanging kasama ay ang mga swan na nagbabantay at nag-aalaga sa kanya at sumumpang ipagtatanggol siya sa lahat ng oras. Niyayakap siya ng kanilang mga pakpak kapag siya'y nalulungkot. Sumasayaw kasama niya sa ilalim ng liwanag ng buwan at binabantayan siya laban sa mga nilalang ng kadiliman. Isang gabi, habang kumikislap ang mga bituin at nababanaag ang kislap nito sa ibabaw ng lawa, nakatagpo ni Celestine ang isang manlalakbay, isang binatang musikero na nagngangalang Aldin. Naakit ito sa mabining ganda ng awitin ni Celestine at sa kanyang paglapit, nakita niya kung paano nagbago ang anyo nito. Ang kulay pilak na balahibo napalitan ng telang sutla at ang kanyang mga pakpak ay nagbago at ito ay naging kulay porselanang mga braso. Subalit hindi tulad ng iba na natakot at tumakbo, si Aldin ay nabato-balani sa kagandahang angkin ng prinsesa. Sa unang pagkakataon, nadama niya ang tunay na pag-ibig, walang pag-iimbot na pagmamahal para sa dalaga. Dahil sa busilak at tapat ang hangarin ng binata para sa prinsesa, ang sumpa na matagal nang bumabalot kay Celestine ay nabasag na parang salamin. At sa kauna-unahang pagkakataon, naramdaman niyang siya ay ganap na malaya. Pagsapit ng madaling araw, lumipad ang mga swan sa kanyang paligid. Ang kanilang mga pakpak ay nagliliwanag tulad ng mga bumabagsak na bituin. Isang hudyat na ang sumpa ay tuluyan ng napawi. Hinawakan niya ang kamay ni Aldin at alam niyang ang kanyang kwento ay hindi pa nagtatapos. Hindi na siya isang nilalang na nakakulong sa mahika. Hindi na rin isang prinsesa na may sumpa. Siya ngayon ay si Celestine, ang prinsesa ng mga swan sa kaharian ng Kashmir. Si Celestine, na ngayoy ganap ng malaya mula sa sumpang bumihag sa kanya, ay niyakap ang kanyang tunay na kapalaran, hindi bilang isang prinsesa, kundi bilang isang reyna ng mga swan, tagapangalaga ng mahiwagang lawa at tagapagtanggol ng liwanag sa kaharian ng Kashmir. Ang kanyang pag-akyat sa trono ay hindi lamang isang paglipat ng titulo, kundi isang tadhana. Ang kanyang kasuotan ay hinabi mula sa mga balahibo ng mga puting swan, kumikislap sa liwanag ng mga bituin, at ang kanyang mga pakpak ay may taglay na lakas at kapangyarihan. Hindi lamang siya pag-aari ng lupa o tubig, siya ngayon ay pag-aari ng lupa at langit, ng panaginip at realidad.
Sa kanyang pagpasok sa Celestial Aviary, isang sinaunang sanctuary sa loob ng isang magarang katedral na gawa sa ginto, pilak at marmol, nadama niya ang pagbabago sa balanse ng mahika sa kanyang mundo. Subalit isang araw, ang reyna ng kadiliman na si Nyxara ay nagbalik, nagangalit sa paglaho ng sumpa kay Celestine. Nababalot ng matinding galit, hinanap niya si Aldin at kinitil ang buhay nito. Saka niya hinarap si Celestine, nagbantang lamunin ang kaharian sa walang hanggang kadiliman. Ngunit hindi nagpatinag si Celestine. Masakit man sa kanya ang pagkawala ni Aldin, ngunit ang kaligtasan ng kanyang kaharian ang nangingibabaw. Hindi na siya ang dating dalagang takot at nakakulong sa isang sumpa. Lumakad siya patungo sa dakilang bulwagan ng kanyang kaharian, kung saan ang gintong liwanag ng bukang liwayway ay pumapasok sa malalaking bintana. Suot ang isang kasuotang hinabi mula sa sinag ng buwan at tinahi ng balahibong pilak. Nagsimula siyang umindak. Sumasayaw siya ng sayaw na tumatawag sa mga espiritu ng mabubuti at makapangyarihang swan. Habang siya'y umiikot at umiindak, ang mga balahibo ng kanyang damit na suot ay dahan-dahang lumipad at sumasabay sa hangin. Nagiging mga espiritu ng swan na lumulutang sa hangin, tinutulak pabalik ang kadiliman. Bawat galaw niya ay nagdadala ng kapangyarihan. Ang sumpang minsang nagkulong sa kanya ay ang siyang kanyang naging pinakamalakas na sandata, mas makapangyarihan kaysa sa anumang itim na mahika ng reyna ng kadiliman. Sa kanyang huling pagtalon habang umiikot, sumabog sa kanyang mga pakpak ang isang nakakasilaw na liwanag na bumalot sa buong kaharian. Ang reyna ng kadiliman ay napasigaw ng matindi bago siya tuluyang naglaho sa kawalan. Nilamon ng dalisay na liwanag si Celestine. Nang bumalik ang katahimikan, tumayo si Celestine sa harap ng kanyang mga nasasakupan. Ang kanyang korona ay kumikinang na parang constellation laban sa madilim na kalangitan. Hindi na siya alipin ng kanyang kapalaran. Siya na ngayon ay isang reyna, isang tagapangalaga, isang alamat. Matapos mapawi at maglaho ang reyna ng kadiliman, si Celestine ay namuno sa kaharian ng Kashmir bilang isang reyna ng liwanag, pagkakaisa at pagbabago. Wala nang sumpang bumabalot sa kanya. Sa halip, tinanggap niya ang kanyang kapalaran bilang tagapangalaga ng mga swan, ng mahiwagang lawa at ng celestial na mahika na dumadaloy sa kanyang diwa.
Isang gabi, sa ilalim ng kalangitan na punong-puno ng ginintuang mga constellation, nakaramdam si Celestine ng kakaibang galaw sa tubig ng lawa ng Evermere. Ang mga swan na matagal nang gumagabay sa kanya ay kusang lumayo. Binigyang daan ang paglitaw ng isang signet, isang munting nilalang na kumikinang tulad ng unang liwanag ng bukang liwayway. Dahan-dahan niyang iniangat ang maliit na nilalang sa kanyang mga bisig, at sa sandaling iyon, isang kakaibang init ang bumalot sa kanya. Hindi ito isang karaniwang swan. Ito ang una sa kanyang lahi, isang buhay na hindi isinumpa, hindi nababalot ng dilim, kundi pinagpala ng dalisay na celestial na liwanag. Nagdiwang ang mga swan ng Evermere, lumilipad sa paligid ng kanilang reyna habang natutupad ang hula ng mga swan. Ayon sa alamat, isang araw ay isisilang ang tunay na tagapagmana ng reyna ng mga swan. Hindi mula sa dugong maharlika, kundi mula sa pinagsanib ng kanyang kaluluwa at ng espiritu ng Evermere. Ang signet na ito ay isang tagapangalaga ng balanse, isang buhay na sagisag ng kapayapaan sa pagitan ng celestial na kaharian at ng mundong mortal. Nauunawaan ni Celestine na ang kanyang paghahari ay hindi tungkol sa kapangyarihan o tungkulin lamang. Ito ay tungkol sa pag-aaruga sa hinaharap. Mahigpit niyang niyakap ang signet. Naramdaman ang tibok ng puso nito na kaisa ng tibok ng kanyang puso. At sa sandaling iyon, napagtanto niya, ang kanyang kwento ay hindi isang katapusan, kundi isang simula. Ang reyna ng mga swan ay hindi na lamang isang pinuno. Siya na ngayon ay isang ina, isang gabay, at isang tagapag-ingat ng isang bukas na puno ng walang hanggang pag-asa. Sa ilalim ng banayad na liwanag ng buwan ng Kashmir, ipinagpatuloy ni Celestine ang kanyang tungkulin. Hindi bilang isang nilalang na isinumpa ng tadhana, kundi bilang isang reyna na magtatanggol at magtataguyod sa kanyang kaharian. Magmula noon, ang kaharian ng Kashmir at ang mga swan sa lawa ng Evermere ay namuhay ng maligaya at mapayapa sa piling ng reyna ng mga swan, si Queen Celestine. Sana po ay nagustuhan niyo ang kwentong ito. Huwag po kalimutang mag-subscribe upang updated po kayo sa mga susunod na mga kwentong bayan. Maraming salamat po.